Sasakay tayo ng S1. Pupunta tayo ng Cherry Blossom.
Kasya tayo dyan?
Kasya na tayo dyan kasi double decker yan. S1. Tapat lang to ng Tung Chung Station Exit B. Paglabas nyo ng Exit B, makikita nyo na agad tong terminal na to. Yung gate. So, bali sa first step lang tayo bababa sa Aviation Fuel Tank Farm. Ayan yung ano guys, oh. MTR. So, tapat lang siya. Papunta ng airport. Circular. Kaya may mga maleta sila karamihan.
Ah, bakit?
Papuntang airport yan.
Ah, ito?
Circular yan. Punta airport, balik dito, ganun.
Oh, I see.
Yan yung MTR, bus. So, 370 lang ang bayad galing dito.
So, baba na lang tayo? Akyat pa?
First station lang tayo. Dito na lang sa baba.
Hindi na tayo akyat?
370.
Oo, malapit.
Malapit na tayo. So, mag-stop tayo sa first stop. Aviation, ano yun? Fuel Tank Farm Station. Oh! Ang ganda ng view.
Yan ang fuel tank.
Ang mga cable. Di ko pa ito na-try. Yung cable na yan. Free yan pag birthday eh.
Pang-araw, pag-araw lang, pang-araw, pag-araw talaga yung
Pero mas maganda kapag ano. Oh! Oh, tao! Dami! <laughs> Shoutout sa mga Julo.
May nagpindot ba? Baka di magkatapos.
Meron.
Meron na.
Hey!
Samahan lang kami.
Bye!
Dito pa pala to?
Hindi, bababa lang tayo sa lakad na tayo babalik.
Oh.
Para ma. Sa tabi lang, mama.
Ano pa? Layo din pala. Layo naman pala ng ano natin.
Layo ang stop niya. Ang layo naman. Yay!
Ano to? Umikot tayo?
Okay, let's go guys. So, dito tayo sa first stop at kailangan natin lumakad pabalik. Ayan.
At least may dahon pa, di ba? May bulaklak pa.
Hindi kayo lalagpas dahil halos lahat ng karamihan na sakay ay dito bababa.
Next week daw.
Next, oo, lahat 370.
Kasi ano eh.
Ayun na siya, oh. Babalik lang. Pagbaba nyo sa bus, babalik kayo maglakad. Oh, pwede pala dito. Nagpapatawid sila dito. Hintayin natin. Hintayin natin yung taga-harang. Ay, hindi na tayo tatawid. Diretso na tayo. Wag tayo. Ay, no, diretso na tayo doon. Hindi ba ba ganon?
Medyo malayo na ata eh.
Thank you, Pangyaw. Thank you.
Ngong Ping Cable.
Naglakad kami pabalik kasi medyo malayo ang bus stop.
Ayan. Hi, Jack! Ayan yung cherry blossom sa baba. So, hindi nyo na kailangan pumunta ng Japan.
May sakura na rito.
Ah, dito lang tayo sa Tung Chung.
Sakura, sakura. Ay, sorry.
Oh, sabi. Tatawid tayo doon. Doon, daming tao guys. Super.
Pagpag mo nga nakakabot nimo. Kami nagyatag. People never see them. Tapos nagyatag. Yeah, mga depot. Kaya ba ni mo?
Okay. Let's go.
Wala na to sa linggo.
Dito ta.
Iya, saya api ngapa jelek.
Dito ta.
Pwede man dyan nang do pwede hambalon nga kang daraga.
Bye. Ang daming tao. Hi, tita. Hi. Puro tao dito, guys. Puro ulo ng ano. Ayun yung cable car sa taas. Oh, ang dami dito. Hi, guys. Umuulan na. Bukas ang payo.
Bun gini.
Maraming tao. Okay, let's go na, guys. Dumadami na yung tao. At umaraw na din. Umaraw na, oh.
Ayan na,
Oh, ganda. Ganda ng ano. Okay, let's uwi-uwi na. Maglalakad na lang tayo pabalik. So, kanina nagbus tayo. Ngayon, maglalakad na tayo. At madaming tao. Sinadya mo yun, te. <laughs> Ah, dada. Okay, let's go. Kita niyo ba, guys? Ang daming tao, guys. Nakita niyo ba yan? Ang daming paru-paro. Ang daming paru-paro.
Yes, look like.
Marami pang dumarating. Kaya uwi na tayo, sila naman. See you next year.
Uy, ako nga! Bye-bye Cherry
Bye-bye, Cherry Blossom. See you next time. Uwi na kami. Yan. So kaya nyo na maraming tao. Ayan lang siya. Oh. Ulo. Puro ulo guys. Pero
Yes!
gusto nyo lakarin natin.
Opo, wala problema sa akin.
Lakarin natin. Tara. Hindi ba mabigat yung dala mo?
Hindi.
Okay lang.
Kaya lang ito. May mga...
Ayun no, malapit na tayo. City Gate. <laughs> Ah.
Pakain na lang natin. Saan tayo dadaan? Tatawid tayo?
Yung pagbaba nyo dito, punta doon. Ito na. Ito yung garden. Ito yung garden. Tat Tung Road Garden. Ah, dito tayo sa kanan. Punta sa... Diyan lang yan. So, ito na yung Tat Tung Garden. So, pag diniretso nyo yan guys, pupunta na ng City Gate yan.
Saan labas natin?
Ah, sa City Gate na.
Ah, sige.
Sa bus terminal ba? Ito yung cable car station. Medyo malapit din pala pag nilakad. Na? Nandito na tayo guys. Doon tayo sumakay kanina. So, tatawid lang tayo doon. Papunta doon sa MTR. Okay. Look right. To the right, to the right. Yan yung cable car station. Ayan.
Oo, siguro.
Tawid lang kayo doon papunta sa kabila.
Wala na sila, no?
Dito. Tatawid tayo dyan. Papunta doon, MTR station na yan guys. Okay, nandito na tayo sa Tung Chung MTR station. Ayan, MTR station yan guys. At dyan na rin tayo sasakay. Pabalik.